Andito tayo ngayon mga part sa isang farm na kung saan ay merong isang daan at kinse pirasong mga Dominican chicken. Tara, silipin natin. Yan, Dominican chicken na ready to lay. Ano po yan, handa na po yan mga mangitlog yung mga yan. Lahat yan sila. Aray ko. Yan, yung mga itlogan nila. Bali, kararating lang po ng mga manok na to dito. Yan, kararating lang nila kaya pinainom muna sila ng tubig. So maya maya, kakain na rin sila. Yun, shoutout nga pala kay kay ano, kay Potak Farm sa may Batangas. Tsaka kay Sir Jeremy, si off-duty accountant. So, nakakuha tayo ng sixty-five piraso kay off-duty accountant. Tapos fifty pieces naman kay Potak Farm sa may Batangas.
Shoutout nga pala sa mga tropa ko dyan sa San Andres Bukid. Shoutout.
Talagang hindi nawawala yung San Andres Bukid sa'yo ah. Yan, magpapakain na si Tatay Jesse. Kasi nakaano na. Bro, bro, paki ano nga. Baka makalabas. Yun.
Ano?
Oh, bubukas.
Automatic yan.
Isabit.
Naya na oh. <laughs> Oh, so.
Yan na.
Una na.
Ah, bro. Kaya pakainin mo na yung mga manok mo, bro.
Ah, una na. Baka na ko, Jess. Ah, sige, dagdagan pa. Lagay ko sa dulo.
Ito naman, ito natin dito. Kain na, kain.
Sige.
Oh.
Ano?
Anong tawag sa ano na yan, tay?
Hmm?
Sa pakain na yan?
Hindi ko alam kung ano ito.
<laughs> Walang nakalagay doon sa ano?
Hindi ko alam kung yung sako niyan.
Wala na yung, wala na yung sako?
Basta yung five hundred yata yan, yung bayad five hundred.
Ah,
Parang pellet eh.
Hmm, parang ganon.
Pellet.
sa bagay, hindi, hindi rin natin kabisado to eh.
Ay, pag ako magpapakain pala ng yung manok na yan, eh, kwan.
Dito tayo.
Busog-busog yan.
Pwede mo lang ilagay dito yung lalagyan ng pagkain. Lagyan mo lang ng ano, para hindi ka napapaganon-ganon. Lagay sa box ba? Yung container ban? Ay, container na ano?
Yan yun, oh.
Oo. Lagay mo dyan, oh.
Ganun yung ginagawa din nila sa farm talaga.
Para hindi ka na pupunta-punta doon.
Ganun naman talaga yung ginagawa. Yung lagayan nandito na mismo sa may ano.
Para pakain na ng pakain.
Oo.
Aba, nagsabong.
Yari, pag yan magpulutan.
<laughs>
Sabi nga namin kanina, kagabi tay, kung merong mamamatay, sa sasabawan.
Eh, sabi ko, papadobo ko na sa'yo eh.
<laughs>
Sabi ko, andun naman si Kuya Jesse pag may namatay. Kaso ano eh, na ano?
Maluwag naman sila. Isip nila.
Oo. Mabalahibo lang ah, kaya kala mo mataba.
Oo.
Ayun, busy-busy na sila oh.
Ah, naupo na tong isa oh. Kuya Jess, naupo na.
<laughs> Napagod na sa biyahe yan. Kain na kayo, kain, kain. Kain muna kayo doon, kain. Kain, kain. Kain muna, kain. Bahala kayo, mag magugutom kayo. Kain na, kain. Nakikipagpatintero ka ah.
Mamaya raw ba?
Madaan pa, madaan pa rin ang Aurora.
Mga alas diyes, mga alas diyes, alas nine.
Madaanan daw nila yung ano ay. Machine.
Tayo nga dapat pupunta doon. Eh, tinatamad kami.
Hop, di kasali yan ang camera. So pagkagaling biyahe daw mga sir, kailangan pagdating, painumin mo lang muna ng tubig. Tapos, pagkalipas ng mga dalawang oras, tsaka sila pakainin. Huwag kayo sa camera ko.
Yan eh, doon sa may mismo pinakuha ng nanay. Presyo nun. Kaysa sa puti. Yan yung mga gusto ng foreigner, yung itlog niyan.
Kulay brown, no? Yung itlog.
Oo, gusto ng foreigner rin.
Kasi ano daw yun? Masustansyang itlog daw yun kaysa sa white eggs.
Mm.